To Amore Vlogs! What's up, what's up mga kapatay gutom ni Amore Vlogs! Welcome to Amore Vlogs! No guys, so yun na nga guys, naglalagay tayo ng pricing na ating mga paninda guys. Nag-aayos na naman tayo guys. Tapos may bumili na ng mga bigas natin. Tapos itong ating mga new product guys, itong mga juice. Yan. Sobrang ganda pala ng kitaan dito guys, doon sa Big two fifty guys, no? fifteen pesos yung benta ko ng isa. So, mas marami yung laman niya to kaysa sa C two, no guys? So, okay pala to. So, yun yung papalit ko guys, yung Big two fifty kaysa doon sa C two na binibili natin guys. Yan. Kasi ito pa rin yung ating mga apple juice na buy one take one na nabili natin. So, yun na nga. So, lalagay tayo ng mga pricing nga guys. Ito nga, nag-aano tayo. Naglalagay tayo ng mga Energen guys. Di kasi tag-ulan ngayon guys, talagang gustong-gusto ng mga ating mga customer yung mga pang-inom guys, na iba't ibang klase mga iniinom. No, ng mga kape-kape guys. So pag nagkatindahan ako guys, talagang dadamihan na natin guys yung mga tinda natin ng mga kape. Di kasi halos araw-araw talagang iniinom ng mga tao yan guys. So kasi yung mga tinitinda kasi natin guys, yan din yung mga iniinom natin eh, kaya wala rin nasasayang. Tulad nito, may bago tayong ano, paninda yung ating Bear Brand. So bumili ako ng Bear Brand eh, kasi may mga bata dito guys, diba, na umiinom ng gatas yung mga yan eh. So yun lang, bumili tayo. At the same time, panggamit na rin natin guys. Yan ang lalagay ko sa sopas eh. Yung Bear Brand na yan, ilalagay ko sa sopas. Tapos bukas guys, bukas na kami magre-repack ulit ng bigas, no? So meron na kami ditong four, five, six kilos na bigas guys. So takpan muna natin yan. So naka-ready na, may bumili na kapitbahay ko na tatlong kilo, tas kanina may bumili rin, no? So medyo ano-ano na tayo guys, medyo nakakaahon na tayo guys sa ano, di ba? So sa umpisa lang naman kasi mahirap ang lahat guys. So umpisa talagang wala talaga tayo talagang, huwag muna tayong umasa na meron tayong kikitain guys. Dahil kasi lahat talaga, pag once na nabili na natin lahat ng mga kailangan natin doon sa tindahan, na kompleto na natin yan, tuloy-tuloy na yan guys. So walang sukuan guys, no? Sa mga taong gustong mag-business, huwag tayong sumuko guys. So yun yung ating pampers, naka-ready na yung ibang mga ayan, no? So meron akong ganito guys, kasi pag bumibili sila, nilalabas namin yan para nakakapili sila ng mga snacks nila, ganyan. Kasi nga wala pa tayong tindahan guys. So yun yung wini-wish natin na magkaroon na tayo ng konkretong tindahan. So yung, kung, ay, yung tindahan na yun, yun na rin yung magiging ano namin guys, no, na tindahan na pwede naming kwarto namin, ganun, in case of emergency kasi bato yun guys, wala yung bubong. As in, buhos yung gagawin ko doon, yung paggagawa kung kapapalarin tayo mabigyan ng budget para doon. Magkaroon tayo ng budget para magkaroon ng tindahan guys. So, mas okay kasi na meron na tayong tindahan, mas nakikita nila lahat ng mga paninda natin, di ba guys? So, saka napakasikip na namin dito sa loob ng bahay guys. Napupuno na tong loob ng bahay namin guys. So, yan oh. Wala nang malugaran. Tapos, ilan yung bigas ko. Hindi ako makabili guys kasi ng bigas na, na ano, yung maramihan na nasako-sako guys. Dahil kasi hindi ko nga mabili-bili. Dahil kasi nga, wala pa akong paglalagyan ng bigas guys. No? Nagpapatungan ng mga bigas. Ganun. Tsaka mahirap yung pag nilanggam yung bigas, di ba? So, yun. So, maglalagay pa ako ng pricing, guys, dito sa ating, dito sa ating ano, guys, sa, dito sa ano, itong Coco Mama. So, yan, meron din tayong tindang Coco Mama. So, medyo unti-unti na nakukumpleto na natin lahat, guys, yung mga, ano natin, mga paninda natin. So, meron din tayong mga gamot, guys, yan. Yung mga paracetamol lang, ganyan. Kasi mabili rin sa akin ng gamot, guys, mga paracetamol. Kasi napakalayo ng Mercury Drugs dito. So, in case of emergency, guys, meron silang mabibili mga, ba, mga Biogesic, yung mga ganun. Kasi di ba, yung mga bata, minsan nagkakasakit, ganun. So, bibili rin pala ako ng mga Aspilet, yung mga ganun-ganun para sa bata. Di ba yung mga ganun lang naman. Tapos, meron tayong mga pork cube. Nilagyan ko na ng mga tag, mga ganyan-ganyan. So, umpisa pa lang ganyan muna, guys. Pero, pag nagkatindahan na tayo, mas maayos na yan, guys, lahat. No? Maayos na talaga natin lahat-lahat yung mga paninda natin, no? So, ganyan muna sa simula. So, so excited na ako, guys, na umuwi ng Manila para mamili nga rin ng mga iba pa nating mga paninda. Guys, ng mga iba pa nating paninda sa Manila. So, maghahanap tayo ng mga mabibili pa ng mga bata. Kasi numero unong ano dito, mga bata talaga, mga dapat ang ano natin. Tayo nagpo-focus doon sa mga gusto ng mga batang bilhin. Like yung mga ice candy, yun nga, yung mga juice-juice na ganyan. So, nag-stock na nga tayo. Tapos, bago tayo umalis, mamimili ako ng mga soft drinks kasi magpapasko, di ba guys? Siyempre, bibili ng mga soft drinks yung mga yan. O, di ba? Bibili ng mga Coke, Coke yan, yung mga ganun. Pero bibili na lang natin yung mga Mountain Dew, yung mga root beer, yun, yung mga ganun. Yung mga root beer na lang, root beer, tapos yung iba na hindi gawa ng Coca-Cola, guys. Ayoko ng Coca-Cola, ayoko ng Coke. Gusto ko yung mga ganito, mga local lang, yung mga ganyan local lang na, yan, yung mga ganyang local. Suportahan natin yung mga Zesto, yung mga local brand lang, guys, no? Yun, yung mga Coke. To, dito local brands yan, kaya ako binili yan, di ba? Masarap kasi to, guys, yung Bapo, masarap yan. So, yan kasi C two, di ba? Mga local-local lang. So, ayun lang, guys, na-share ko lang sa inyo yung mga kaganapan dito sa ating munting tindahan. Tindahan serye nga naman ni Amore Vlogs, guys. So, yun yung stock natin, yung mga ganyan, di ba? So, mag-i-stock pa tayo nitong mga to, guys. Pero ubusin muna natin muna eh. Bago mag, ano, bago ako umalis, guys. Kasi yung mga cobra, ganyan. Kasi mabili rin ang cobra, guys, eh. Umiinom ng cobra yung mga, ano, nagtatrabaho sa call center, guys. Yung mga mister nilang nagtatrabaho, may mga hangover daw, guys. Umiinom ng cobra, oh my God. So, ayun lang, guys, no. In-update ko lang kayo sa aking mga, ano, tindahan serye, guys. Kahit bumabagyo, nagtitinda pa rin tayo, guys, ng bonggacious to the highest level talaga, guys. So, okay, mag-asawang manood kay Amore Vlogs. Sa mga hindi pa nagsasubscribe sa channel ni Amore Vlogs, subscribe na kayo at comment down below. Okay, bye-bye, guys. Mabuhay!